Lods, nung tumigil ka sa sigarilyo, di ka ba nakaranas ng withdrawal syndrome? Ah, okay. Matik yun, meron yung withdrawal syndrome kasi lahat naman ng addiction na ibe-break mo, merong withdrawal eh. Eh, mas lalo na yung sigarilyo, sobrang hirap itigil nun kaya nga ilan lang yung nakakagawa. Pero hindi ako nagpo-focus kasi dun eh. Lagi lang ako nakapokus na yung gagawin ko maganda dahil obvious na obvious naman eh dahil dun yung nanggagaling yung sakit yung sigarilyo eh, di ba? Kaya yun ang nagiging problema eh kasi pag gusto nating tumigil, yung mga tao, mga kwentong barbero, sinasabi na, ay, wag mo biglain dahil pagka binigla mo yan, kagaya sa ano ko nagkasakit, nagkaganito, ganyan, di ba? Kalokohan yun. Doon ang gagaling yung sakit sa sigarilyo, kaya nga yun dapat mong itigil eh. Kaya doon sa may ano, Facebook group, inis na inis ako eh. May Facebook group kasi ng mga tumitigil sa sigarilyo. Tapos sila puro problema, ganito, hirap, ganito. Lagi sila nakapokus sa problema. Kaya ako hindi ko napapansin na ano eh, na hirap eh, kasi iniisip ko na maganda tong ginagawa ko.